Taong 1967, nagsanib puwersa ang limang Arab countries na nagkaisa sa iisang layunin na burahin sa mapa ang Israel. Dahil ang combined military power ng limang bansa ay di hamak na mas malakas kaysa iisa nilang kalaban, ang akala ng kanilang mga pinuno ay basta-basta na lang nila magagapi ang mga Israelis. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, dehado man sa numero, liyamado naman ang Israel pagdating sa diskarte, experience, at kaalaman ng kanilang mga sundalo pagdating sa aktwal na bakbakan. At ang mga sumunod na pangyayari ay naging isa sa pinakamadugong gera sa Middle East na lalong nagpatibay sa reputasyon ng Israel bilang isang bansang hindi nagpapatalo sa kahit anumang digmaan, gaano man kalakas at karami ang kalaban. Ito ang true story kung paano naipanalo ng Israel ang tinaguriang The Six-Day War. Matapos sumailalim sa malakihang gera ang mga bansang Israel at Egypt noong 1956 para sa kung sino ang may kontrol sa Suez Canal, nilagdaan ng dalawang bansa ang Armistice Agreement o ceasefire. Ngunit sa kabila nito, nagpatuloy pa rin ang bangayan at mga panakanakang engkwentro sa pagitan ng dalawang naggigiriang bansa. At dahil sa gulo at tensyon na taon-taong tumataas sa dako ng mundong yon, nakisawsaw na rin sa sigalot ang mga Arab countries tulad ng Syria, Jordan, Iraq at Saudi Arabia. Sa katunayan, noong November 1966, tila nagpalawig ng depensa ang bansang Egypt sa pamamagitan ng pakikipag-alyansa nito sa bansang Syria sa ilalim ng kanilang Mutual Defense Agreement. Para sa madaling pagsasabi, ang kasunduang ito ay tila an attack on one is an attack on all, o pag sinalin sa Tagalog, ang pag-atake sa isang bansang may lagda sa kasunduan ay atake rin sa lahat ng nakalagdang bansa roon. At para sa Egypt, isa itong taktika upang magkaroon ng sapat na bilang at armas ang kanilang puwersa sa oras na sumiklab uli ang girian sa pagitan nila at ng bansang Israel. May 1967, isang buwan bago sumiklab ang tinaguriang The Six-Day War, nakareceive ng isang peking report ang Egyptian president noon na si Gamal Abdel Nasser mula Soviet Union. Ayon sa report na kanyang natanggap, bumubuo at nagdadagdag ng military units ang Israel malapit sa Syrian border. Dahil dito, nabahala ang Egyptian president at agad niyang inutusan ang kanyang hukbong sandatahan na magporma ng dalawang defensive lines, isa sa Sinai Peninsula noong May 16 at isa sa Sharm el-Sheikh na may vantage point sa Straits of Tiran noong May 19. Bilang response sa biglaang pag-ihip ng hangin ng Egypt sa pinirmahan nilang kasunduan, nagbabala ang bansang Israel na ang kanilang gagawing pagsara ng mga straits sa Tiran ay maikukonsiderang act of war ayon na rin mismo sa Armistice Agreement na nilagdaan nilang dalawa noong una. Sa